Good morning mga idol. Dito na naman tayo sa spot natin, tos. Eh, Silver Tos, oh.
Madulas.
So, dito tayo sa Madulas, sa C I. Yan, sa malawak na tubigan. So, ayun, may nagbabangka pa, oh, papasok sa trabaho. So dito marami tayo nakikitang isda.
Madulas dyan sa tahaw.
Ayan. Ito yung madulas na daan. Dito po ito sa C I. Ayan na naman sitwasyon natin dito. Ayan, shout out sa mga, mga kapwa natin maniniksay. Ayun, pumuputok na. Sila Sir Mike, taka yung kanyang kapatid, si Manuel. Nauna nasa sa atin kanina. So, ito yung daanan dito mga idol. Hindi pa lumulutang sa <laughs> tubig. Hindi pa dami mga isda oh. Ayan, puro isda yan na maliliit. So nagdadala sa atin ito oh. <laughs> Buti may spike yung crocs natin. Madulas ito na.
Madulas dyan sa tahaw.
Ayan mga idol. So pwesto muna tayo doon. Ayun, meron nakapwesto sa puno oh. Mga aga siguro yun nakatayo. Ayan mga idol, nakaakyat na tayo ng puno. Ayan oh. Pahirapan ng pag-akyat. Hinihingal tayo. Ayan si utol natin, tatawid pa lang. Pero lumulubog na ang kanyang <laughs> katawan. Lumulubog na ang kanyang katawan mga idol. So ito yung spot natin. Sana daanan tayo dito maganda, makabawi man lang ipaglusong. Ayan, good luck sa mga lahat ng lumusong. So ayun, may namamantiron. Ah, namimingwit. Ayan, oh. <laughs> Sana makabawi ng huli dyan, no? Basa na ng buo yung vape mo. Ayan, ganyan kahalalim pala dito. Jesus Mario si Perdigon, Senores, mi amores. <laughs> Yung kasi sa bungad, punong-puno na yung mga ano, ayun, pumuputok na. Punong-puno na yung mga tao doon. Yung puno, may mga nakapwesto na. Ah, dito lang sa tawiran eh, no? Yun nga lang, pahirapan ng pag-akyat dyan. Ubos puwersa. Mas magaan yung katawan niya eh. Eh tayo kasi, bulo-bulo na. Nakaakyat agad oh. Kaputok na Silver Dos. Ha? Naigo? Ay, minadali daw Silver Dos. Malaki na ba? Dahil nakapahila. Tayo hindi pa tayo nakakaputok ah. Mukhang maganda ang pulso ngayon ni Silver Dos. Ang layo ah. Arroyo? Okay na yan. Importante nakaputok. Tumama. At least nasubukan mo yung bala mo.
Ayun, bulig. <laughs> Puta, dakulaw na bulig lon. Pinabulan ko na lang. Ay, nadali. Dali lon. Siniksik pa. Pinahabulan ko na lang. Bulig. Oo. Pinachamba. Nachamba. Pinahabulan ko na lang eh. Yung, sentrong sentro. Naka, nakabiya naman ano. <laughs> Ayun, so may mga dumadaan pa. Shoutout sa mga kapwa nating maniniksay, yun oh. Yan, mga anglers. <laughs> Nakachamba. Kala ko hindi nadali kasi hindi umila eh. Pinahabulan ko na lang. Nadali. Sentrong sentro pala oh. Oh, luminutang. Doon sa may tigbabadilang ko. Ayan oh. Boss! Buwi naman oh. Ayun si Silbertus oh. <laughs> Mahilig daw si Chamba. So yun mga idol, nakachamba na naman tayo. Ang hilig natin si Chamba. Alright, nakabuwi naman yung ating lagayan. <laughs> Ayan oh. Ay, may mga lumulusong pa. Kala natin di tayo makakakita dito ng matsatsambahan. Alright, yan oh, mga idol. Kumusta naman kayo sa spot natin? Ang dami ditong isda kaso maliliit. Ayun oh, tulad niyan oh. Ang liliit, abang-abang lang sa gilid oh. Alright. So nakapachamba tayo. Ayun si Silberto sa kabila. Nakachamba na. Oh. Dali? Ha? Malaki? Sayang. Itong pwesto namin dito. <laughs> Sa gilid na kami ng kalsada. Sayang, sige. Tapos tayo dito naman oh. Ayun sa baba, ang dami lutang. Mga arroyo, tunay. Pero tayo minadali tayo yun oh. Oh, oh, oops. Huwag ka muna magalaw. May titirahin tayo dito. Ay, kaya lang tagilid ang video talaga natin. Ayan. Sana. Ito, ito, ito. Kaya, hindi man lang gumalaw yung tali ah. Hindi nadali. Sayang. Mga ito, ito yung pwesto namin. Tanghali na. Pero hindi na kami nakapag-video ngayon dahil habang namumutok, dahil nagabol kami ng huli. Ang daming lutang dito. Ayan oh.
Bigat na oh.
Pinalad naman oh. <laughs> Ang dami. <laughs> Pinagsama na namin yung huli ni Silbertos. Pero ayun, may huli pa ako dun sa baba. Malala. Malala pa dito. Baka mapunit yung pinagsabitan mo. Shareball ba yan?
Tingnan mo, tingnan mo. Yan mga idol. Pero dito may mga paisa-isa pa. Pero babang-baba na tayo dahil kulang na tayo sa tubig. Ano yung tubig natin sa gilid. Ayan, good morning mga idol. Ayan, saka pa natin maniniksay. Ito yung spot natin. Oh.
Lusong ni lusong.
Ayan, paglusong nyo rito sa may C I. Dito, dito lang sa bungad dyan. Oh. Maraming lutang. Tanghali na yung lutang nila dito. Ayun yung daanan, oh. Ayun mga namimingwit. Ayan, papunta ron. Tapos ayun na yung highway. Ayun yung McDo, oh. Ayan, mga idol, pag gusto nyo umispat dito, malinis na dito, tanghali ang lutang dito. Pero malamang umaga, meron din dito. Ayan, kabilaan yung puputukan nyo rito. Isa dyan. Tapos isa rito, oh. Kaya dyan ang pumwesto. Nakarami rin tayo dyan na malalaki. Ayan, pinagsama namin. Ayan. Meron ba? Alright. Bumaba na kami. Ano to, sabot mo na yung huli natin. Ayun, baril mo na. Nakakapangina pag kulang na sa tubig. Ayan. Ayan. Ito yung huli natin.
Dami rin.
Uy! Panalo. Ayan. Tapos meron pa dito. Ayan, sa mipa natin, oh. Meron pa tayong idadagdag. Ayan, oh. Oh. Ito pa. Oh. Alright. So, <laughs> panalo, dos?
Panalo.
Panalo, panalo.
Nakabawi.
Nakabawi. Tumawa na tayo ngayon. Yan lang ispat natin. Tara, labas muna tayo. Ayun, maraming salamat mga idol. Andito tayo sa parking ng motor natin. So maraming salamat sa mga viewers natin. Siyempre sa mga kapwa maniniksay natin, mga lumusong ngayon, mga maswerteng nakahuli. Tayo kahit papano, pinalad naman at nakahuli tayo. Ito. Yan, pinagsama na namin yung huli namin Marlon.
Tingnan natin.
Silver Tos. Siguro mga ano yan. Yun, oh. Pinalad tayo. <laughs> Yun. May malalapat yan, oh. Uy, may bulig pa tayo. Kahit pa paano hindi na masama at panalo na po ito mga idol. Yan, sa ganitong panahon ng ano natin, labas ng araw. Hindi gaano kita yung isda. So tayo, maswerte tayo. Nakakuha tayo ng spot. Yun. Alright mga idol. Atos, okay ka na sa followers natin. Followers, subscriber, viewers, thank you.
Panalo, panalo.